Ayun, ang dami na para oh. Ayun oh. Kasali na yata tayo dito ah. Lahat ininto eh oh. Oh, ayan na, kinawayan na ako. Ayan oh. Yan, magandang umaga sa atin mga karoda. Ayan, kasama natin si Madam Blight oh. Ayan, sa harap nyo. At ngayon, papunta kami sa may area ng La Union at hahanap tayo doon ng pupwede natin mapasyalan or makainan. So samahan nyo kami, napakasarap mag-ride ngayon dahil nga weekend ngayon. Ang ganda ng weather, thank you Lord sa weather at makakapag-ride kami na maayos. <laughs> So hahanap kami ng ano, pupwede natin nga tambayan doon sa may La Union. Ito ang breakfast ride namin na sobrang layo yata eh. <laughs> Ayan, uh, ganun talaga sa mga riders, no. Yung breakfast ride, talagang gusto pa sa malayo kahit pa pwede na sa kanto eh. <laughs> So ayun na si Madam Blade, oh, nagmamadali pa, oh. Ang lakas ng tunog ng tambucha. Ay, gamit natin yan si Boss Bigla. Matagal-tagal kasi natin dito nagamit kaya ilalabas muna natin siya. So punta tayo sa La Union. So kaya maganda pasyalan sa La Union, no? So kita-kits tayo dyan. Kanan na tayo. Ito na. Ah, dahan-dahan. Dugtong no. Oh, meron ng tulay. Ayun yun sa P N R yata eh. Ayun, ang dami na para oh. Ayun oh. Kasali na yata tayo dito ah. Lahat ininto eh oh. Oh, ayan na, kinawayan na ako. Ayan oh. Ayan mga mga tropa natin, sa mga karonda natin na dumaraan dito. Ayan, napakahigpit po dito. Kaya yung takbo namin, chill-chill lang. Ayan oh. Mga officers na nanghuhuli. Ayun, pinapara nyo. Ayun, ayun, yung block. Pinara niya yung block eh, diretso eh. Ayun, nahabol niya, ayun oh. Ay, lilipat siya ng linya. Dito pa tayo mahuhuli oh. Tapos wala palang load. Hindi nga tayo nahuli sa overspeeding, nahuli naman tayo sa toll gate. Walang load. Ayun oh, pumasok. four sixty-nine. four sixty-nine. Munti kang pangkapusin. Yan! Touchdown na kami. Rosario exit kami. Asa Agoo na tayo. Ayan oh. Yes, touchdown Agoo. Ayun na ba, may tumatawid na tao, dahan-dahan na.
Ang bango pala dito pag dumadaan, hindi natin naamoy sa kotse. Amoy siyang ano, tuyo. Stop. Oo. Yan. Oh, ganda na simbahan, no? Laki. Ilocano Restaurant. Kaya mo? Ako na magpapasok. Malalaking ba to? Oh, tantantanan, tantantanan. Oh. Kaya mo pala eh. Oh, ganda pa rin tsura, oh. <laughs> Diba? Eh, masarap kainan. Yung breakfast ride natin, tanghali na. Isa sa hilig namin ni Madam Blight, basta nadayo kami, meron kami pinuntahan lugar, hindi po pwedeng mawala yung maghanap kami ng mga authentic na kainan or yung mga pinagmamalaki nila sa lugar nila. Kaya eto, subukan natin. Itsura pa lang, mukhang mga authentic na yung mga pagkain. Ayan oh. Pagpasok nyo, wow. Oh. Yung mga sinaunang bintana to, di ba? Yung mga kapis. Oh, maluwag. Uy! Talagang puno to. Ayan oh. <laughs> Buhay siya, no? Ang galing naman. Oh, ang ganda oh. Hindi nila tinanggal. Napaganda pa yung posisyon ng puno. Napaka aluwalas ang lugar nila. Relax. Siyempre, susubukan natin yung mga pinagmamalaki nila. Tanungin natin kung ano yung mga pinagmamalaki nila rito. Eh, ano po yung mga pinagmamalaki niyong pagkain dito sa inyong lugar?
Ah, Ilocano dish, sir. Ah, like papaitan, yung dinengdeng, sir.
Yan! So gusto ko yan, yung mga dinengdeng. Madam, andito na yung order natin. Napakadami naman ito. Oh, may pansit ka. Ano to?
Nagutom ako. Pusit sa gata.
Pusit, pusit sa gata.
Adobong pusit sa gata.
Ito, dinugs.
Adobong pusit sa ah, dinog, crispy dinog.
Dinugs yan. Ito, maya-maya, sinigang. May pansit, tapos meron ka pang pusit dito. Ba't napakarami naman ito? Maubos ba natin to?
Hindi, kasi ano, graduation kasi ni pamangkin kong panganay sa kapatid.
Ah,
Ngayon, ito na yung pinaka-celebration natin.
ito na yung celebration.
Dinayo natin sila at i-treat natin sila dito.
Okay, so yun pala. Kaya pala ang dami, akala ko sa amin na naman dalawa.
Ate May!
So, ito na pala yung pinaka-celebration niya. Galing pa kami sa Pampanga to La Union para celebrate yung pagka-graduate niya. Oh. Ayan oh. O baka kulang pa to, order pa tayo. Okay na yan?
Okay na yan.
Wala pa yung gumraduate, kumain ka na. Ha? Intindi mo talaga?
Andyan na.
Asa na? Oh, yun na pala eh. Yung gumraduate siya. Ayan. Ayan yung mga pamangkin ni Madam Blight nyo. Oh. Ang lalaki na. Dati liliit lang ah.
Gaganda ng mga pamangkin ko.
Oh, pwesto na, pwesto na.
O paano, kakain na muna kami. Parang wala na nag-uusap at wala na nagpapansinan. Lahat yata gutom na talaga. So ito ang dinayo namin dito sa La Union at napakasarap ng mga food nila rito. God bless po sa atin lahat mga karonda. Peace out.